Masasabi niya lang Malaysia. Sinabi ba kung anong magiging?
Taong 2010, nung nagtungo naman ang imbestigador sa Sabah, Malaysia. Siniyasat ang nangyayaring human trafficking doon kung saan ang ilan sa mga biktima, mga Pilipina. Isa sa mga nakilala ng imbestigador noon, si Mary Ann. Waitress ang ipinangakong trabaho sa kanya sa Sabah. Pero pagdating doon, dinala siya hindi sa isang restaurant, kundi sa isang spa.
Tumawag yung isang Malaysian na show up. Show up? Sabi ko, ano ba itong ano na to? May show up. Akala ko parang nagmo-model eh. Pala hindi. Isip ko, naku po, Diyos ko, sabi kong ganun. Ano tong napasukan namin?
At natuklasan ni Mary Ann na hindi siya nag-iisa sa pasan niyang kalbaryo. Nakilala niya ang iba pang mga Pilipinang biktima rin ng sexual trafficking. Para raw silang mga alipin sa loob ng spa. Kinumpiska ang kanilang mga pasaporte at pinagbawalan ding lumabas. Sa tulong ng Embahada ng Pilipinas at ng isang NGO o non-government organization, nailigtas at nakabalik ng Pilipinas si Mary Ann at ang iba pang mga biktima.
Ako'y masaya dahil ako narito na muli sa Pilipinas sa OPX.
Nararamdaman ko dyan halong awa doon sa mga nagiging biktima ng mga illegal recruiter. At maraming mga Pinoy na lalo na yung mga sagad na sa buhay, kumakagat. Pangalawa, galit. Mga illegal recruiter na ang pawang puhunan lang laway. Matatamis ang dila ng mga yan, mahuhusay ang bukadura nila. Sa huli, halong pagpupursige, halong determinasyon na umpisahan natin to at hindi natin to tatantanan hanggang hindi ito nalulutas ng lubos.
Makalipas ang 7 taon, muli naming hinanap si Mary Ann matapos ang masaklap niyang karanasan, pinilit daw niyang bumangon. Nagsimulang muli kasama ang kanyang pamilya.
Mga 10 years ago. Tapos pag uwi ko, nagnegosyo na lang ako. Hindi na rin ako umalis, dito na lang sa Pilipinas.
Paalala ni Mary Ann sa ibang nagnanais mangibang bansa, kilatisin at kilalaning mabuti ang mga recruiter para hindi sila mabiktima ng mga ito.
Natutunan ko lang, kung nagpaplano ka, nangangarap ka, siguraduhin mo yung talagang sure na talagang trabaho na gano'n.